I'm from Cainta. I'm Ilocano. But I don't like Marcos. Ayoko kay Marcos. The most corrupt president. Kahit wala si Congressman Zaldy Co. Alam ko na yun. Katanga ninyo. Sino pumirma ng GAA, BICAM, may blangko? Eh di si Marcos, bangag. Tatandaan ninyo. Si Marcos ang the most corrupt president I ever heard. Kaya ako lalahok. Inflation! Ang talong, 200. Ang galunggong, 400. Yung 1,000 mo, wala nang mabibili. Isa pa lang yun, namalengke ko. Isa pa lang yun. Tapos, gusto pa niya si Marcos, bangag. Magnanakaw ka, Marcos. Apay kastang ka. Hindi kita gusto. Binoto kita dahil kay Sara noon. Uniteam. Kung walang unity team, di kita iboboto. Sabi mo pa nga, dama ko, hirap nyo. Eh, puro pala kabalbalan yung sinabi niya eh. Kinumpanya ko pa yan. Nagbayad pa ako. Kasi dahil kay Sara, kung hindi nagpabola si Sara, o nasaan na si Sara? Tinraydor mo!